So yun guys, oh. iPhone na iPhone 13, iPhone 15. Abot kaya na oh. iPhone na 13, 128 GB, 1,799 riyal. Yung 256 naman, 2,299. Yan oh. Ganda guys oh. Budget lang ang wala. <laughs> iPhone 15 naman. Ito. Yung mga best model yan. Yung 128 niya oh, 2,699. Ito naman yung 256, 3,199. At yung kanyang 512, 3,999. Yan oh. Dito lang yan guys sa Jarir. Yan oh. Aray, kursada ko are. Kahit aring ano, 128 GB. Yan oh. Dadalawang baryan lang. Ah, wala pa kasi ang sahod. 16E. Mga naghahanap niya 16E. Mahal oh. Yung 128 niya, 2,549. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ito maganda. Kaya mahal kasi oh. Yung 128 niya oh, 3,599. Ayan oh. Ayan. Ito naman yung sa mga Pro, Pro Max. Ayan oh. Ayan. Dito lang yan guys sa Jarir. Sa Jarir Bookstore dito sa Jeddah. Napunta na kayo mga kabayan. So guys, ito naman yung mga Galaxy nila. Pagkamamahal. Ayan oh. Ayan. Ayan yung price mga kaibigan oh. Saudi Riyal yan. Ayan. Ayan oh. Mamahal oh. Parang yung ibibili ko na ng iPhone. Ito sa ano, gansa no? 2,999. Yun, oh. Mahal.